Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Panibagong kwento na naman ang matutunghayan nyo ngayong araw. Ito ay ang alamat ni Prinsesa Manorah. Halina't samahan niyo akong maglakbay sa makulay at mahiwagang kagubatan ng Thailand. Si Kinari Manorah ay isang prinsesa ng alamat ng Thai at ang pinakabata sa pitong anak na Kinari ng Haring Pratum at Reynang Janta Kinari. Siya ay nakatira sa maalamat na kaharian ng bundok ng Grairat. Ang pitong kinari ay kalahating babae at kalahating sisne. Sila'y nakalilipad at nagagawang itago ang kani-kanilang pakpak kung kanilang nanaisin. Sa loob ng kahariang Grairat, nakatago ang kagubatan ng Himapan, kung saan di namamahay ang mga nakakatakot na nilalang na hindi kilala sa daigdig ng mga tao. Sa loob ng kagubatan, nakakubli ang maganda at kaaya-ayang lawa, kung saan ang pitong kinari ay masayang dumadalaw lalo na sa araw ng panarasi. Sa di kalayuan ng lawa, nakatira ang isang ermitanyo na nagsasagawa ng kanyang meditasyon. Isang araw, napadako ang isang binata habang naglalakbay sa kagubatan ng Himapan. Siya ay si Pranbun. Nakita niya ang pitong kinari na masayang nagtatampisaw sa ilog. Namangha siya sa nakabibighaning kagandahan ni Prinsesa Manorah. Naisip niya na kung mahuhuli niya ang prinsesa, dadalhin niya ito kay Prinsipe Soton, ang anak ng Haring Artitiawong at Reyna Jantaivi ng Udon Panja. Tiyak na matutuwa ang prinsipe at tuluyang mapapaibig ito sa prinsesa. Ngunit naitanong niya sa sarili kung paano niya ito mahuhuli. Alam ni Pranbun na may ermitanyong nakatira na malapit sa kagubatan. Pinuntahan niya ito upang magpatulong sa kanyang balak. Sinabi sa kanya ng ermitanyo na napakahirap ang manghuli ng kinari dahil agad-agad itong lumilipad kapag tinatakot.
Ngunit naisip ng ermitanyo na may isang dragon na nakatira sa pinakasulok-sulukan ng kagubatan na maaaring makatulong sa kanila. Nagpasalamat ang binata sa ermitanyo at nagmamadaling lumisan upang hanapin ang dragon. Hindi natuwa ang dragon nang marinig ang balak ni Pranbun. Ngunit napapayag din itong bigyan niya si Pranbun ng makapangyarihang lubid na siyang panghuhuli niya sa Prinsesa Manorah. Nagpasalamat ang binata at patakbong umalis na dala-dala ang makapangyarihang lubid at patagong tinungo ang ilog kung saan naglalaro ang mga kinari. Habang abala sa paglalaro ang mga kinari, inihagis ni Pranbun ang lubid at matagumpay na nahuli si Prinsesa Manorah. Ganun na lamang ang pagkaawa ng ibang mga kapatid ng prinsesa. Ngunit sila'y walang nagawa kundi agad-agad na lumipad dahil sa takot na sila rin ay paghuhulihin. Itinali ng mahigpit ni Pranbon ang pakpak ni Prinsesa Manorah upang hindi makawala at tuluyang madala pabalik sa Udon Panja at maibigay kay Prinsipe Suton na nooy naglalakbay rin sakay sa kabayo papunta sa kagubatan. Nakasalubong niya si Pranbun, dala-dala si Prinsesa Manorah. Agad-agad na naakit sa kagandahan ni Prinsesa Manorah ang prinsipe. Nang isalaysay ni Pranbun kay Prinsipe Suton ang dahilan kung bakit niya hinuli at dinala ang prinsesa sa harap niya, nagpasalamat ang prinsipe at binayaran siya nito ng napakalaking halaga. Nagbalik ang prinsipe sa kaniyang palasyo, dala-dala si Prinsesa Manorah, kung saan umusbong ang isang tunay na pag-ibig sa isa't isa. Nang sabihin ng prinsipe sa kaniyang inang prinsesa at amang hari ang buong pangyayari, masayang masaya sila at agad-agad nagbalak na magsagawa ng kasal para kina Prinsipe Suton at Prinsesa Manorah. Bumalik sila sa palasyo ng Udon Panja kung saan isinagawa ang kasal at tuluyang namuhay ng masaya't matiwasay habang buhay.